Ayan guys, welcome sa aking panibagong vlog, sa aking YouTube channel. Andito ako ngayon sa bundok namin. Ayan. Kukuha kami ng papaya, niyog, saka kung may saging na rin. Ayan. Bigyan ko kayo ng konting tips kung bakit kailangan kong putulin yung dulo nitong puno ng pili. Kasi yan, kung nakikita nyo guys, yan, straight siya. Wala siyang mga sanga-sanga-sanga. Ayan. Puputulin ko to para magkaroon siya ng sanga. Di naman siya mamamatay kasi may ugat naman siya. Puputulin ko siya dito sa dulo para pag tumubo ulit, yung dito niya magkakaroon ng sanga para hindi siya yung masyadong tuwid hanggang sa dulo kasi mahirap siya akyatin pag nagkabunga na. Kaya kailangan putulin natin dito. Ayan, putulin ko guys. Ayan. Ayan. Kasi, kasi dito magkakaroon siya ng sanga. Para at least pag lumaki siya, may sanga na siya rito, madaling kapitan. Gaya nun, oh. Gaya nun. Marami ng sanga. Saka ito, pag lumaki na siya, ganyan, mababa lang. May sanga na. Ayan, may sanga na siya. Yan ang purpose kung bakit pinuputol ko yung dulo. Gaya nito, di naman siya kataasan. May sanga na siya dyan, oh. Yan. Yan. Ganyan ginagawa namin dito. And thank you sa panonood sa aking video. At salamat sa walang sawang pag-subscribe at pagsuporta. Maraming maraming salamat sa aking thirty subscribers. Naway patuloy kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ingat and God bless.